So yun, for today's video natin guys, andito po ako ngayon sa may tulay. Sa ilalim, sa baba po, sa may Teresa Rizal, sa may Bagong Bayan po guys, para makita po natin ang mga tao nagsisilikas po. So ingat po ang lahat, ingat po ang lahat guys. Yan, baha na po dito. Sa may tulay po dito sa Bagong Bayan po to, Teresa Rizal po. Oh. Grabe ang baha na po. Nagakot na po sila ng gamit oh. Yan, grabe na po. Akyat na po dito. Ang tubig po. Dami na po nagsilikas. Yan, nagbubuhat-buhat na po sila ng mga gamit. Hmm. Yan, akyat na po rito na nakaakyat na sa isang hagdan. Tatlong hagdan to. Pag umakyat, pasok na po yung bahay. Wala pa pong kuryente. Yan, naghahakot na po lahat. Yan, hanggang tuhod na po. Umakyat na sa isang hagdan. Pang, pangalawang hagdan na to. Yan, baha na po dito. Sa may tulay po to ng ano, sa may tulay po to ng Teresa Rizal sa may Bagong Bayan po. Oh. Yan, binaha na po dito. Bahan-baha na po dun, oh. Yung palayan po dun, wala na po, di na po makita. Yan, yung rep, wala na. Yun na po yung rep, lumutang na po. Umapaw na po yung sa may tulay. Ito na po, pangalawang hagdan na po yan. Magdamag po yung ulan, ayan po yung resulta po. Sobrang baha na po. Ingat po ang lahat, ingat po ang lahat, ingat po. Wala nang laman. <laughs> Hmm, baha na po, baha. Hmm. Dalawang hagdan dito, natakpan na po ng tubig. Pangatlo, pasok na po yan dito sa loob. Hmm. Yan po, sa may tulay po yan. Tulay po yan ng Bagong Bayan, Teresa Rizal.
Oh, baha na, baha na. Baha na, baha na. Baha na po dito guys. Dito po yun sa may ano, sa may tulay dito sa Teresa Rizal, sa may Bagong Bayan po. Baha na, baha na po. Nagsisilikas na po sila. Ingat po ang lahat, ingat. So yun guys, ingat po ang lahat, ingat po. Maghapon magdamag po ang ulan. Ayan po ang resulta guys. Ingat po ang lahat dyan, saan man kayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Ingat po, ingat po. Dalawang hagdan, natakpan na. So ayan guys, binaha na po talaga guys. Maghapon magdamag po ang ulan dito. Ayan. Yung ibang puno tumaob na po. So ingat, ingat, ingat po ang lahat guys. Ingat po ang lahat guys. Ito ang ating for today's video guys. Yan po ang naging sanhi ng bagyo. Sobrang marami po napinsala. Buti nakalikas po sila yung mga gamit po. Okay, kaya mo yan Kuya Mark. <laughs> Ingat po ang lahat guys, ingat po. Ayan si Doggy Doggy, na-save po siya. Salamat po. Ating bantay ng bahay. Save, na-save po siya, na-save po siya. Hindi po siya naano sa baha. So kanya-kanya likas pa rin po ng mga gamit kasi pinasok na po talaga yung bahay guys. So ingat, ingat, ingat po ang lahat. Ingat po, God bless po, ingat po. Sa mga hindi binabaha, mag-stay po tayo sa bahay para hindi po tayo may stranded kung saan po. Ingat po, ingat po.